Makalipas ang ilang sandali, nakarating din sila sa Chanpo Hospital. Agad na dinala ang babae papunta sa ICU, habang si Lindsay naman ay hinarap ng doktor at tinanong kung siya ba ang kamag-anak ng pasyente. Hiniling ng doktor na pirmahan niya ang ilang dokumento, ngunit agad itong itinanggi ni Lin Xin, at mahinahong sinabi na hindi siya ang kamag-anak ng babae. Kasabay noon, mabilis na tumakbo papasok ang ina ng babae, luha ang umiiyak habang paulit-ulit na tinatawag ang pangalan ng kanyang anak. Halos mapatid sa paghinga sa sobrang pag-aalala, umiiyak niyang sinasabi na huwag naman siyang takutin ng kanyang anak at magising na ito. Nang makalapit ang ina ni Yuan Yuan kay Lin Xin, agad siyang tinanong nito kung siya ba ang lalaking nakita niya noon sa nakaraang appraisal event. Napahinto ang babae at labis na nagulat, saka napatitig kay Lin Xin na para bang hindi makapaniwala. Mabilis niyang naitanong kung ano ang ginagawa nito roon sa ospital. Kalma namang ipinaliwanag ni Lin Xin na nakita niyang nawala ng malay ang dalaga kaya agad niya itong dinala sa ospital. Sa narinig na iyon, agad na yumuko ang babae bilang tanda ng labis na pasasalamat. Nanginginig pa ang boses niya habang sinasabi na si Lin Xin ay isa talagang dakilang tagapagligtas ng kanilang pamilya. Naalala pa niyang noong huli silang nagkita, dahil sa ginawa ni Lin Xin na paglalantad sa panloloko ni Fan Guobao, nabawi niya ang perang nawala sa kanya. Humbled at puno ng pagsisisi, sinabi pa ng babae na masyado raw siyang naging bastos noong nakaraan at same time siyang nag-anyaya na sana ay dumalaw si Lin Xin sa kanilang tahanan upang makapagpasalamat at makapaghain ng pagkain bilang formal na paghingi ng tawad. Ngunit mahinahong tumanggi si Lin Xin at sinabing hindi na kailangang mag-abala pa. Sa mga sandaling iyon, lumapit naman ang doktor sa ina ni Yuan Yuan at iniabot dito ang ilang papeles. Tinawag niya ito at sinabing kung siya ang ina ng pasyente, kailangan niyang pumirma agad. Agad namang nataranta ang babae, pinagpawisan at halos manginig sa kaba. Humingi siya ng paumanhin habang tinanong na, dito po ba ako pipirma? Kailangan po ba siyang dalhin sa ICU? Seryosong ipinaliwanag ng doktor na kakaiba ang kondisyon sa puso ng anak niya. Ayon sa kanya, ang kasalukuyang teknolohiya at mga kagamitang medikal sa China ay hindi sapat para magamot ito. Tanging ang high-end na kagamitang tinatawag na GJC 888 mula sa Europa lamang ang may kakayahang makapagsalba sa bata. Kasabay noon, itinuro pa ng doktor ang isang papel at mariing sinabi na kailangang magbayad muna sila ng paunang deposito na 15 milyon. Sa narinig na iyon, napasigaw sa pagkagulat ang ina ni Yuan Yuan at hindi mapigil ang masabi na sobrang mahal naman nun.
Samantala, habang naglalakad na paalis ng ospital si Lin Xin, napabuntong hininga siya at nasabi sa sarili na mukhang wala na siyang magagawa pa sa sitwasyong ito. Ngunit bago pa siya tuluyang makalayo, napatigil siya nang marinig ang patuloy na paliwanag ng doktor sa ina ni Yuan Yuan. Marahas nitong sinabi na ano ba ang inaasahan niya. Ang paggamot gamit ang kagamitang iyon ay isang heart synchronization treatment, napaka-advanced na teknolohiya. Hindi makapaniwala ang ina ni Yuan Yuan at agad na ipinaliwanag na kahit pagsamahin pa nila ang lahat ng ari-arian ng kanilang pamilya, 10 milyon lamang ang kabuuan nito. Ngunit malamig lang na tugon ng doktor, sinasabing kung wala silang pera para sa gamutan, wala rin silang magagawa. Ang 15 milyon ay deposito pa lang daw dahil ang buong proseso ay aabot ng hindi bababa sa 30 milyon. Sa narinig na iyon, hindi na napigilan ni Lin Xin ang sarili. Agad siyang lumingon at humarap sa kanila, saka seryosong tinanong ang doktor kung tama ba ang sinasabi nito. Sa tono ng kanyang boses, dama ang autoridad at kumpiyansa habang ipinaliwanag niya na ang heart synchronization treatment ay para lamang sa ischemic cardiomyopathy, ngunit ang sakit ng batang iyon ay sanhi ng pagbabara sa mga ugat ng puso dulot ng matinding lamig. Aniya, ang dapat na gamutan ay hindi pagpapantay ng tibok ng puso, kundi pagpapainit at pagpapalabas ng lamig upang mapalakas muli ang enerhiya ng puso. Sa biglaang pakikialam na iyon ni Lin Xin, seryosong humarap sa kanya ang doktor at mariing nagtanong kung sino ba siya para makialam sa diagnosis niya. Maging ang ina ni Yuan Yuan ay agad ding lumapit at may halong pag-asa na nagtanong kung may alam ba talaga si Lin Xin tungkol sa karamdaman ng kanyang anak. Kalma ngunit may halong kabigatan sa tono, tinanong ni Lin Xin kung madalas bang makaranas si Yuan Yuan ng matinding pananakit ng dibdib na umaabot hanggang likod, kasabay ng paninikip ng dibdib, hirap sa paghinga, at kawalan ng pahinga. Agad na sumagot ang ina ni Yuan Yuan at halos mapaluha sa pagkagulat. Oo daw, ganoon na ganoon ang mga sintomas ng kanyang anak. Tinawag pa niya si Lin Xin na guru, at nagtanong kung paano nito nalaman ang lahat ng iyon. Sa narinig niyang kumpirmasyon, mariing sinabi ni Lin Xin na tama nga ang kanyang hinala, at saka siya tumingin sa doktor upang ipabatid na mali ang naging pagsusuri nito. Dahil doon, nag-apoy sa galit ang doktor. Sa sobrang inis, itinutok niya ang daliri kay Lin Xin at pasigaw na sinabi, "Bata! Saan ka ba galing ha? Paano ka nakahaharap sa akin ng ganyan? Alam mo ba kung sino ako?" Ngunit kalmado lang si Lin Xin, at malamig niyang binitawan ang mga salitang lalo pang nagpainit ng ulo ng doktor. Sinabi niyang isang bulok na doktor na handang manloko ng tao para lang makakuha ng pera.
Lalong nagngitngit sa galit ang doktor at halos pasigaw na itinuro si Lin Xin. Buisit, noong ako ay doktor na, ikaw ay nagsusuot pa lang ng lampin. Kung hindi ka mawawala ngayon din, tatawagan ko ang mga gwardya. Agad namang lumapit ang ina ni Yuan Yuan at sinubukang pakalmiin ang doktor. Aniya, Dr. Lo, kalma lang po. Mukhang tunay na bihasa ang gurong ito. Inilarawan niya ng eksakto ang mga sintomas ng anak ko. Ngunit sa mismong sandaling iyon, biglang nanginig ang katawan ni Yuan Yuan at napahawak ito sa kanyang dibdib habang umiiyak sa sakit ng puso. Agad namang napasigaw sa pag-aalala ang ina niya at nakiusap kay Dr. Lu na iligtas ang kanyang anak. Ngunit sa halip na kumilos, ngumisi lang ng may kasamaan si Dr. Lu at malamig na sinabi, hindi ba't kanina pa ikaw ang kumakampi sa batang yon? Kung mahusay talaga siya, bakit hindi mo siya ang tanungin? Bakit ka pa lumalapit sa akin? Nagulat ang ina ni Yuan Yuan at agad na nagpaliwanag na hindi naman iyon ang ibig niyang sabihin. Pero nakangisi lang na tugon ni Dr. Lu, ah ganun ba? E ano nga ba talaga ang ibig mong sabihin? Magsasalita pa sana ang ina ni Yuan Yuan, ngunit hindi na niya naipagpatuloy dahil itinuro na ni Dr. Lu si Lin Xin at may halong pang-aasar na sinabi, ang batang yan ang tinatawag mong guro, hindi ba? Kung ganun, bilisan mo na at hayaan mong ang guro na yan ang tumulong sa anak mo. Sa narinig na iyon, hindi napigilan ni Lin Xin ang mapangiti. May halong pangungutya sa kanyang mukha habang malamig niyang sinabi kay Dr. Lu na nakakatawa ang lahat ng ito. Sa sinabi niyang iyon, agad na napatingin sa kanya si Dr. Lu, halatang naiinis at hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Kalmado namang ipinaliwanag ni Lin Xin na siya mismo ang tinutukoy niya. Sinabi niya rito na ang isang tunay na doktor ay dapat may malasakit sa kapwa, ngunit ang nakikita lamang niya kay Dr. Lu ay isang pusong itim at sakam. Dagdag pa niya, sa halip na tulungan ang pasyente na nasa bingit ng kamatayan, ginagamit pa raw nito ang pagkakataon upang makipagtawaran at kumita. Sa narinig na iyon, napatingin si Dr. Lu sa kanyang likuran nang maramdaman niyang nagbubulungan na ang ibang pasyente at mga tao sa paligid. Ramdam niya ang mga mapanuring tingin ng mga nanunood, kaya agad siyang humarap muli kay Lin Xin at galit na galit na sinabi rito na naglalakas loob itong manggulo sa loob mismo ng ospital. Ngunit hindi na pinatulan ni Lin Xin ang sigaw ng doktor. Mahinahon niyang sinabi na wala ng oras para sa pagtatalo dahil mas mahalaga ang pagliligtas ng buhay.
Kaagad niyang hinarap ang mga nurse at nagtanong kung may sinuman sa kanila na may dalang mga karayom para sa acupuncture. Sa marinig iyon, hindi mapigilan ni Dr. Lo ang mapatawa ng malakas. Sa tono ng panlalait, sinabi niyang gagamit ng pilak na karayom si Lin Xin. At saka pa niya idinagdag, nakakatawa ka naman. Akala mo ba, ang mumunting karayom na yan ay kayang palitan ang makabagong kagamitang medikal mula sa Europa? Sige, gusto ko ring makita ang sinasabi mong galing mo sa acupuncture, guro. Magpatuloy ka. Ngunit hindi pa doon natapos ang panlalait niya. Lumapit pa si Dr. Lo kay Lin Xin, inakbayan ito na parang nang-aasar, at pabulong na sinabi na kahit gustuhin niya man, walang magpapahiram ng mga karayom o anumang gamit sa kanya. Aniya, kapag namatay ang pasyente dahil sa ginagawa ni Lin Xin, baka pati sila ay madamay at tawaging kasabwat. Dagdag pa niya, napakaraming tao ang nanunood ngayon kaya siguradong hindi makakatakas si Lin Xin sa pananagutan. Ngunit sa mismong sandaling iyon, isang boses ang biglang nagsalita mula sa likuran. May nagsabing siya ay may dalang mga pilak na karayom. Napalingon ang lahat, at laking gulat ni Dr. Lu nang makita kung sino ang nagsalita. Ang dumating pala ay ang tiyahin ni Luo Yaxi, dala ang mga karayom na kailangan ni Lin Xin. Agad na nilapitan ni Lin Xin ang babae at maayos na kinuha ang mga karayom. Napansin niyang isa itong nurse, kaya merespeto niyang nagpasalamat. Nagulat naman ang tiyahin ni Luo Yaxi at nagtanong kung marunong din ba siya ng acupuncture. Ngumiti lang si Lin Xin at bahagyang tumango, dahilan upang mas lumalim ang kumpiyansa ng babae. May halong tapang at tiwala sa kanyang boses nang sabihin ng tiyahin ni Luo Yaxi na kahit wala silang konkretong ebidensya, ay pinagkakatiwalaan niya ang kanyang pakiramdam. Aniya, minsan na siyang natulungan ni Lin Xin noon, kaya handa siyang ibahagi ang anumang responsibilidad at maging ang mga posibleng kahihinatnan ng gagawin nitong paggamot. Sa narinig niyang iyon, hindi napigilan ni Lin Xin ang mapangiti. Taos puso siyang nagpasalamat at agad binuksan ang lalagyan ng mga karayom. Sa seryosong tinig ay sinabi niyang sisimulan na niya ang gamutan. Habang ginagawa niya ito, nagkagulo na sa ospital. Maraming nurse ang nagmamadaling lumapit sa eksena, at maririnig ang bulungan ng ilan. Tanong ng isa, narinig mo ba? May naghamon daw sa kakayahan ni Dr. Lo dito mismo sa ospital. Sagot naman ng isa pang nurse na nasa unahan, oo, sabi nila, isang batang lalaki daw na may dalang mga karayom pang acupuncture.
Sa narinig na iyon, napatingin ng may pagtataka si Shen Aodong. Nilapitan niya ang isa sa mga nurse at nagtanong kung ano ang nangyayari. Ipinaliwanag naman ng nurse na tila may alitan sa pagitan ng isang doktor at ng pasyente, at may isang tao raw na nakikipagtalo mismo kay Direktor Lu. Tinanong pa niya si Shen Aodong kung saang departamento ito naka-assign, ngunit hindi na siya sinagot pa nito dahil agad niyang nasabi na, "Nako! Nag-aaway na naman sila." Hindi na nag-aksaya ng oras ang mga nurse at sabay-sabay silang nagpunta upang makita ang kaguluhan. Naiwan naman si Shen Aodong sa gilid, tahimik na nagmamasid sa mga nangyayari. Habang abala ang lahat, nakangising tinanong ni Dr. Lucy Lin Xin kung gusto ba nitong sila ring mga doktor ay umurong upang makapagtrabaho siya ng maayos. Ngunit habang inaayos ni Lin Xin ang kanyang manggas, kalmado niyang sinabi na hindi na kailangang lumayo. Kung gusto raw nilang manood ng palihim upang matuto, ayos lang. Sa sinabi niyang iyon, muling napuno ng inis si Dr. Lu, halatang nasa saling ang kanyang ego. Samantala, habang pinagmamasdan ni Shen Aodong si Lin Xin mula sa di kalayuan, hindi niya mapigil ang mapaisip, bakit siya na naman. Ngunit hindi na nagpatumpik-tumpok pa si Lin Xin. Agad niyang kinuha ang isang karayom at inactivate ang kanyang kasanayang medikal sa tradisyonal na Chinese medicine. Sa mabilis at tiyak na galaw, tinarget niya ang mahahalagang acupoint ni Yuan Yuan, ang Xinshu, Juque, Hughes, Shaiki, Guanyuan, Nigan, at Shenmen acupoints, upang simulan ang gamutan at iligtas ang buhay ng bata. Sa nakita ng mga doktor at nurse sa ginawa ni Lin Xin, hindi nila napigilan ang mamangha. Halos lahat ay napatingin sa kanya na may halong pagkabigla at paghanga. Isa sa mga nurse ang napabulong pa, sinasabing, hindi mo talaga dapat husgahan ang isang tao sa panlabas na anyo, ang bata pa niya pero ang galing niya. Isang doktor naman ang napahawak sa kanyang baba habang nakatitig sa ginagawa ni Lin Xin. Mariin niyang sinabi na magaling nga ang galaw nito, ngunit ang mga punto ng acupuncture na ginagamit ay karaniwan lamang. Ngunit agad siyang sinagot ni Dr. Ma, na may halong pagkabigla at respeto sa kanyang tinig. Ayon sa kanya, totoo nga na pangkaraniwan ang mga acupoint, ngunit ang paraan ng paggamit ni Lin Xin ay lubhang kakaiba. Sa narinig na iyon, agad namang nagsalita ang isang batang doktor at medyo nagdududa nitong sinabi kay Dr. Ma na siya na nga ang pinakabihasa sa tradisyonal na Chinese medicine sa buong Chanpo Hospital, at isa rin sa pinakamahusay pagdating sa acupuncture. Paanong magugulat pa siya sa pamamaraan ng isang batang tulad ni Lin Xin? Napakamot ng ulo at pinagpawisan si Dr. Ma bago siya sumagot. Sa mabigat na tono, sinabi niya na ang ginagamit ni Lin Xin ay ang Dragon Tiger Leaping Technique.
Napalingon ang mga nurse na nasa gilid, pati na si Shen Aodong, na halos hindi makapaniwala sa kanilang nakikita. Kahit hindi nila ganap na nauunawaan ang teknik, ramdam nila ang bigat ng eksenang nasasaksihan nila. Hindi maiwasan ni Shen Aodong ang mapaisip, ganito pala siya kagaling. Kasabay noon, biglang tumaas ang boses ni Dr. Ma, puno ng pagkamangha. Ipinahayag niya na ang tinatawag na Dragon Swimming Tiger Leaping Technique, isang alamat na sinasabing nawala na sa paglipas ng panahon, ay muling nagpakita sa kanilang harapan. Ayon pa sa kanya, ang teknik na ito ay nabawasan na lamang sa kalahati ng isang lumang manual, ngunit sa bawat pagtusok ng karayom, mararamdaman daw ang mabilis na panginginig ng pulso, isang senyales ng bihasang kamay at malalim na kontrol sa enerhiya. Ipinaliwanag din ni Dr. Ma na kahit pareho ang mga acupoint, magkaibang resulta ang maaaring makuha depende sa teknik na ginagamit. At sa pagkakataong ito, hindi niya mapigil ang itanong sa sarili, maaaring isa kaya si Lin Xin sa mga batang tagapagmana ng isang kilalang pamilya ng mga tradisyonal na manggagamot. Sa narinig na iyon, labis na nabigla si Dr. Lu. Hindi siya makapaniwala sa sinasabi ni Dr. Ma at napatingin na lang siya rito, tila hindi alam kung paano tatanggapin ang nangyayari. Makalipas lamang ang ilang sandali, dahan-daang inilapag ni Lin Xin ang mga karayom sa lamesa. Halatang pagod na pagod siya, pawis na pawis at halos maubusan ng lakas matapos ang maselang paggamot. Ngunit sa kabilang banda, unti-unting kumalma si Yuan Yuan. Ang dati nitong labis na pananakit ng dibdib ay biglang nawala, at napansin ng mga tao sa paligid na tila bumalik na sa normal ang kanyang paghinga. Dahil dito, nagtaka at nagtatanungan ang mga nakapaligid kung ibig sabihin ba nito ay gumaling na ang bata. Agad namang lumapit ang tiyahin ni Luo Yaxi kay Yuan Yuan upang siyasatin ito. Sinuri niya ang pulso ng bata at agad niyang ipinahayag, puno ng tuwa at pagkamangha, na bumalik na sa normal ang tibok ng puso nito, at bumaba na rin ang presyon ng dugo. Sa nakita ni Dr. Lu, hindi niya mapigilan ang mapang-inig sa sobrang inis. Halos manlumo siya sa harap ng lahat habang si Lin Xin naman ay nanatiling kalmado. Saka lumapit si Lin Xin sa ina ni Yuan Yuan at mahinahong sinabi na mula ngayon ay bibigyan niya ng acupuncture ang bata isang beses kada linggo, at sa loob ng isang buwan ay tuluyan na itong gagaling. Idinagdag pa niya na magre-reseta rin siya ng gamot na iinuman ng bata sa loob ng 5 araw upang tuluyang makabawi ang katawan nito. Dahil sa ginawa ni Lin Xin, hindi napigilan ng ina ni Yuan Yuan ang mapaluha. Sa sobrang pasasalamat, agad siyang lumuhad sa harap ni Lin Xin at buong puso niyang sinabi, "Hindi ko alam kung paano kita mapapasalamatan sa kabutihang ginawa mo.
Ibinibigay ko na sa iyo ang lahat ng pera ko. Ngunit mahinahon lamang ang naging tugon ni Lin Xin. Bahagya siyang ngumiti at kalmadong sinabi na hindi niya ginawa iyon kapalit ng anumang gantimpala. Hindi niya raw iniligtas ang bata para sa pera, kundi dahil iyon ang nararapat gawin ng isang taong may kakayahang tumulong. Agad na nagsalita si Dr. Lu, may halong inis at paghamak sa kanyang tono. Ipinahayag niya na sa labas lang yan maganda tingnan, pero sino ba ang makakapagsabi kung may masamang epekto ito? Sinabi pa niya na baka gamitin lang ni Lin Xin ang pasyente upang takutin ang pamilya sa bandang huli. Galit na inilabas ni Dr. Lu ang kanyang cellphone at buong tapang na itinuro si Lin Xin habang sumisigaw na nanggagamot ka ng walang lisensya. Ilegal yan. Tatawag na ako ng pulis. Maghanda ka ng makulong. Ngunit kalmado lang si Lin Xin, nakakross ang mga braso, at may pilyong ngiti sa mukha. Sinabi niya na iyan ang perpekto dahil isusumbong din kita. Baka pailantad ko kung paano ginagamit ng ospital ninyo ang mga peking imported na high-tech na kagamitan para manloko ng tao. Sa sinabi ni Lin Xin, nginitian lang siya ni Dr. Lu, isang ngiting puno ng pagmamataas, at sinabi nito na sige, isumbong mo ako. Habang sa isip niya, ignoranteng hanggal, wala kang ideya kung gaano kalakas ang koneksyon ng aming Chanpo Hospital. Agad na rin siyang tumawag ng pulis, at may matinding boses na sinabi na kailangan kong magulat ng krimen. Pumunta kayo rito kaagad. Sa narinig ng mga staff ng ospital, nagsimula silang magingay, may pagtatakang napatanong ang isang nurse na ano ang nangyayari. Posible ba talagang si Dr. Lu? Sinabi naman ng isa pang nurse na baka nagkataon lang na swerte ang taong ito. Sambit naman ng batang doktor na may pagtatanggol na kabalbalan, ang kagamitan natin ay high-end na imported mula Europa. Kung dinududahan mo si Dr. Lu, dinududahan mo rin ba ang direktor? Ngunit nagtatakang sinabi lang ng isa pang doktor na pero ang gastos sa paggamot ay napakamahal. Ilang pasyente ang nagbayad ng napakalaking halaga at hindi na niya natuloy pa ang sinasabi dahil malakas na sinabihan sila ni Dr. Lu na tumahimik silang lahat sa pagsasalita. Samantala, iniisip ni Shen Aodong na ang mga sekreto ng ospital na ito ay higit pa sa nakikita, kaya siya ay nagpapanggap na nag-iimbestiga. Gayunpaman, ang paglitaw ng taong ito ay nagbukas ng mga bagong posibilidad. Agad na rin niyang binuksan ang kanyang earpiece. Dahil sa ginawa niya, naalerto ang taong nasa kabilang linya, ngunit mahinang sinabi niya rito na makinig ka sa aking susunod na mga tagubilin.
Habang nakaupo ang ina ni Yuan Yuan sa tabi ng kanyang anak, may pag-aalala sa mukha niyang sinabi kay Lin Xin na huwag kang mag-alala, Dr. Lin, susuportahan ka at magsasalita para sa iyo. Sambit naman ng tiyahin ni Luo Yaxi na huwag kang mag-alala, siguradong aalamin ng pulisya ang katotohanan nito. Ngunit kalmado lang na sinabi sa kanila ni Lin Xin, na may tiwala sa sariling boses na ayos lang, tatawag lang muna siya saglit. Agad na inilabas ni Lin Xin ang kanyang cellphone habang nag-iisip siyang kailangang ipaalam kina Xing Hao at sa iba ang sitwasyon doon, dahil tiyak niyang nag-aalala na ang buong paaralan. Ngunit sa mismong sandaling iyon, bigla siyang natigilan nang mapansin niya ang isang pamilyar na mukha sa gilid. Napakunot ang kanyang noo at naisip niyang tila kilala niya ito. At nang mapagtanto niya kung sino, napamulagat siya at naisip niyang hindi ba't iyon ang babaeng may masamang reputasyon. Agad siyang lumapit dito na may ngiti sa labi, at ibinulalas niya kay Shen Aodong na ang ganda naman ng pagkakataon. Ang galing ng tadhana dahil pinagtagpo muli silang dalawa. Sa biglaang pagsulpot ni Lin Xin mula sa kanyang likuran, labis na nagulat si Shen Aodong. Halos mapa-atres siya sa pagkabigla habang si Lin Xin naman ay mas lalo pang natuwa sa kanyang nakita. Ibinulalas ni Lin Xin na nagpalit na naman ito ng trabaho. Hindi na raw siya waitress ngayon kundi nurse na. Idinugtong pa niyang napakaganda ng pagiging nurse dahil isa itong marangal na propesyon na nagpapakita ng malasakit at pag-aaruga. Sinabi pa niyang ang laki ng pinagbago nito at dapat niyang ipagmalaki ang sarili. Dahil kahit daw ang babaeng may madilim na nakaraan ay kayang magbagong buhay. Sa mga salitang iyon, hindi napigilan ni Shen Aodong ang mapaisip. Naisip niyang sino ba ang tinutukoy nitong babaeng may masamang reputasyon at bakit palaging mali ng akala si Lin Xin tungkol sa kanya. Ngumiti na lamang siya kay Lin Xin at mahinahong binigkas na oo, tama ito, lahat ay dahil sa kanya. Ngunit sa loob-loob niya, naisip niyang gusto na niyang sumigaw sa inis dahil napapansin niyang lahat ng tao sa paligid ay nakatingin na sa kanila. Hindi pa rin doon natigil si Lin Xin. Sa halong pag-aalala at mayabang na tono, ibinulalas niyang mukhang madalas daw magpalit ng trabaho si Shen Aodong. Baka raw gipit ito sa pera o may malaking utang ang pamilya niya. Iminungkahi pa niyang tutulungan na lang niya ito para makaraos, at sinabi niyang hindi kailangang mahiya dahil likas naman siyang matulungin. Ngunit hindi na natutuwa si Shen Aodong sa mga sinasabi ni Lin Xin. Mabilis niyang hinawakan ang damit nito, sabay binigkas sa boses na puno ng inis at babala na mas mabuti pang manahimik na ito.
Makalipas ang ilang sandali, nakarating na ang mga pulis sa Chanpo Hospital. Agad na lumapit ang isa sa kanila at nagtanong kung sino ang tumawag ng pulis. Sinabi pa ng pulis na kailangan nilang sumama pareho sa presinto dahil kailangan nila ng pahayag mula sa magkabilang panig. Sa maayos na tono, hiniling ng pulis na makipagtulungan silang dalawa. Buo ang kumpiyansa ni Dr. Lu nang sabihin niyang ayos lang sa kanya iyon. Dahil dito, inutusan ng mga pulis na maaari na silang umalis. Nagsimula na silang maglakad palabas ng ospital. Nang makita ng tiyahin ni Luo Yaxi si Lin Xin, agad siyang nag-alala at mabilis na lumapit dito. Samantala, hindi mapigilan ni Dr. Lu ang mapaisip. Naisip niyang hindi naman siya maaapektuhan ng insidenteng ito. Sinabi pa niya sa sarili na wala namang paraan para malaman ng mga pulis ang mga ginawa nila. Nang makalapit na siya kay Lin Xin, sa tinig na puno ng pag-aalala ay sinabi ng tiyahin ni Luo Yaxi dito na huwag itong mag-alala. Ibinulalas pa niya na kahit magkano pa ang kailangan, handa siyang magpiyansa para dito. Sa narinig na iyon, napakunot ang noo ni Lin Xin at nagtatakang nagtanong kung siya ba ang magpapiyansa sa kanya. Dahil sa tanong na iyon, agad namang natauhan at humingi ng paumanhin ang tiyahin ni Luo Yaxi. Naalala niyang mas mayaman pa pala si Lin Xin kaysa sa kanya. Kaya napangiti na lang siya at sinabi na mayaman naman pala ito kaya hindi na nito kailangan pa ang kanyang tulong. Sa isip niya, napakamot siya sa hiya at inamin sa sarili na ang tanga-tanga ng sinabi niya. Ngumiti lang si Lin Xin at mahinahong binigkas na ayos lang iyon. Ipinaliwanag pa niyang tumulong lang naman siya sa paggawa ng kabutihan. Sinabi pa niyang gusto pa nga siyang bigyan ng pulis ng karangalan bilang pagkilala sa ginawa niyang kabutihan. Pagkatapos niyon, sinabi niya na magkita na lang silang muli sa susunod. Agad namang sumang-ayon ang tiyahin ni Luo Yaxi at sinabing oo, magkita na lang silang ulit. Habang papalayo si Lin Xin, biglang namula ang mukha ng tiyahin ni Luo Yaxi habang pinagmamasdan ito. Naisip niyang gusto sana niyang anyayahan si Lin Xin na kumain, pero hindi niya nagawang sabihin iyon. Pinatatag niya ang kanyang loob at sa tahimik na tinig ay sinabi sa sarili na sa susunod, kailangan na talaga niyang sabihin iyon. Makalipas ang ilang sandali, nakarating na rin sila sa himpilan ng pulisya. Sa loob ng silid ng interogasyon, galit na ibinulalas ni Dr. Lu sa mga pulis na bakit hindi pa nila kinukuha ang kanyang pahayag. Sinabi pa niyang siya ang mismong nag-report kaya dapat unahin nila siya. Sa inis, idinugtong pa niya na kung hindi pa sila kikilos, kukuha na siya ng abogado.
Habang pinagmamasdan ni Lin Xin si Dr. Lu sa loob, hindi niya mapigil ang mag-isip. Naisip niyang bakit ito lang ang kinukuha ng pahayag at bakit siya ay hindi. Napaisip pa siyang tila napakaiba ng trato sa kanya kumpara sa doktor. Ilang sandali pa, humarap sa kanya ang isang pulis at maayos na sinabi na pakisagot daw muna ang tawag dahil gusto siyang makausap ng kanilang kapitan. Nagtaka si Lin Xin kung bakit siya mismo ang gustong makausap ng kapitan ng mga pulis, ngunit agad din niyang inalis ang pag-aalinlangan. Kinuha niya ang cellphone mula sa pulis at mahinahong tinanong ang nasa kabilang linya kung ano ang maitutulong niya. Sa kabilang linya, agad namang binanggit ni Shen Aodong ang kanyang pangalan. Sa mahinang tinig, ipinahayag niya na kailangan nila ng tulong ni Lin Xin. Sa narinig na iyon, bahagyang nagtaka si Lin Xin. Naisip niyang babae pala ang kapitan at pamilyar sa kanya ang boses nito. Pagkatapos niyon, ipinaliwanag ni Shen Aodong kay Lin Xin na ang Chanpo Hospital na nire-report niya ay talagang may mga issue. Ipinahayag pa niyang nadiskubre ng kanilang investigasyon na sangkot ang ospital sa ilang komplikadong kumpanya at makapangyarihang grupo. Isa sa mga kumpanyang iyon ay ang Feisiang Company, at ayon sa record, pag-aari ni Lin Xin ang 40% ng kabuuang shares nito. Sa narinig na iyon, labis na nabigla si Lin Xin. Hindi siya makapaniwala na pati ang kanyang sariling kumpanya ay kasangkot pala sa mga ilegal na gawain ng ospital. Hindi niya inaasahan ang pangyayaring iyon at nanatili siyang tulala sa pagkagulat.